Hello guys, good morning. Uh, kumusta kayo guys? Andito naman tayo sa ating mahiwagang C P guys. Ngayon guys, may ano ako guys, may may ilang tips ako guys sa inyo na ituturo guys para malalaman ninyo guys kung paano mapa, mapadami yung ating viewers at saka subscribers guys. Dahil lahat guys naranasan ko talaga guys yung yung sub to sub, sub to sub guys, tapos yung mag sub to sub tayo guys, yung iba i-ano tayo guys, i-unsub. Kaya dapat tayo may technique para mapadami yung subscribers natin and then maano makuha natin yung yung maraming viewers. Ngayon guys, <clears throat> ang ginawa ko guys is number one, magpunta ako sa mga ibang channel guys. Magtingin ako ng kung kung okay sa inyo guys yung full video guys, tapos i like ninyo and then i-sub ninyo. Huwag kayong mag mag like and subscribe for example hindi pa maano ng one minute. Ah, uh, yung sa akin kasi guys, legit talaga guys, five minutes ako magtingin guys and then mag-like ako tapos mag-sub guys. And then guys, mag-comment kayo guys, huwag ninyong kalimutan na mag-comment kasi yun ang yun ang legit talaga guys para malaman sa sa mga ating mga ka-YouTube na nagtingin talaga kayo sa sa kanilang video. O, kaya yan ang ginawa ko guys, napadami talaga guys. Biruin mo guys, naging four hundred thousand yung ano ko guys, yung viewers ko guys. Tingnan ko guys ha. Kaya gawin ninyo ang ginawa ko guys. Legit talaga guys. Ngayon ang views ko guys is four hundred forty-four thousand seven hundred seventy-four views na guys. Noon kasi guys, mahirap akong maghanap ng mga viewers guys. Pero ngayon guys, hindi pa ako monetize kasi kulang pa ang aking watch hours. Kasi minsan lang ako mag-live guys. Sabi nila palagi daw ako mag-live para maano daw, ma-achieve ko daw yung, yung ano ko, yung watch hours.
Yun talaga ang ginawa ko guys para mapadami yung <clears throat> yung views ko at saka subscribers ko guys. Excited talaga akong tumingin sa aking view, view viewers, mga views guys, dahil mapadami talaga kung for example gawin nyo yan yung ginawa ko. Ah, ganun lang guys. Maraming maraming salamat. Don't forget to like and subscribe my YouTube channel, Marilyn Langres. Thanks. God bless. Follow for more.
Thanks for watching.